Kailangan ko makuha yung bumaril, bumaril sa bata mga idol. Pati bata walang kumumuwang. Kailangan ko makita si Johnny. Sa anak niya. Kung panganib lang tayo. Dalawa na lang sila matira. Bali yung nakabaril sa anak ni Johnny. Parang siya yung leader ng grupo nila. Hayop kayo. Buti na lang nasundan ko sila kanina. Dito ko sila babanatan. Ah, pinagmasdan ko lang mga idol kasi baka nandito yung anak ni Johnny. Tsaka si Johnny. Dilatan natin si Ron. Alerto siya. Pero dalawa na lang sila. Akala mo siguro hindi kita na hindi kita nararamdaman niya sa karon ka.
Hayop ka! Taong bumaril sa anak ni Johnny. Hayop ka! Hindi ka pa mamamatay dyan! Hindi ka pa mamamatay, gago ka. Bakit mo ginawa yun? Inosenteng bata. Dinamay mo sa mga kalokohan nyo.
Tangina mo!
Tumahimik ka.
Mamatay ka.
Mga idol, ito yung pumatay sa bata. Ay, ito yung bumaril sa bata, mga idol. Kung ano na yung ginawa niya sa bata. Kailangan niyang matikman. Masakit ba?
Walang ka.
Masakit ba?
Kupal ka.
Kayo. Dahil mga durog kayo sa droga. Mga hayop kayo. Kung gusto kong iparanas sa inyo. Anong ginawa mo sa bata? Kahit yung tuhod mo. Ha?
Ah! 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 Ah!
Masakit ba? Ah.
Ah!
<laughs> Masakit ba?
Ah! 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 Kaya mo?
Gago kayo. Sinundan pa niyo si Johnny dito. Ngayon, ano? Anong pakiramdam mo? Masarap bang may sugat? Ha? Ha?
Ah!
Ha? Ha?
Ah!
Kailangan maranasan niya mga idol kung anong ginawa niya sa bata.
Idol pa talaga.
Tumahimik ka!
Ina mo! Mamamatay ka rin.
Huwag mong may lakas ka pa rin. Kahit sabog na yung tuhod mo, ha? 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 Pero yung nakuha ko ng agimat dun sa mahiwagang balon, gustong matikman. Patikim ko sa'yo.
Tama na ba?
Tama na!
Ah, gusto ko na magbago.
Tama na! Ano magbago? Ha?
Binayaran lang kami dito.
Magbago? Ganun ka lang. Ganun mo lang yung sinabi mong magbago ka.
Ayaw ko na. Gusto ko na magbago.
Wala.
Hindi ko na kaya to.
Duwa ka pala eh.
Ah!
Bakit, bakit ganun kayo?
Ah! Ah!
Pag nandyan na kayo sa, malapit na kayo sa kamatayan, dyan pa kayo magbago?
Ah! Ah!
Ha?
Tama na. Surrender na ako. Gusto ko na magbago.
Ha? Hindi mo na ngayon. Ang makapagsabi lang yun sa'yo. Bubuhayin kita. Si Johnny. Siya lang ang makapagsabi sa'yo. Dahil ikaw may,
Boss, gusto ko na magbago.
huwag mo akong hawakan. Kahit mahina ka na, may lakas ka pa rin.
Ah, tama na, boss.
Alam mo, maawain ako eh. Maawain ako. Pero,
Oh.
pag naisip ko yung ginawa mo sa bata,
Ah.
parang mawala yung awa ko. Ay, pasensya ka na. Kung dito ka lang humingi sa akin ng tawad, wala ka namang kasalanan eh. Doon ka, malaki yung kasalanan mo kung sa ginawa mo sa bata.
Nagmamakawa ko. Binayaran lang ako kasi ang hirap namin.
Anong hirap?
Wala kami pagkain sa pamilya ko. May mga anak pa ko.
Huwag kang mag-alala. Hindi naman ako hudas sa katulad mo eh. Ito. Tara. Kailangan ka maranasan mong maging. Sige! Sandig dito sa kahoy! Sandig sa kahoy!
Oh!
Mga kitang, kailangan mo maranasan kung ano ginawa mo sa bata. Ah. Alam mo ba? Brutal kasi yung ginawa niya sa bata eh. Kaya kailangan mo maranasan yung hirap. Kung ano yung ginawa niya sa bata.
Bawa na po ako. Hindi ko na kaya.
Ano?
Ah. Tama na po. Mawa ka. Yung mga anak ko.
Anong anak mo?
Ano ba sila?
May anak ka naman pala eh. Hindi ka naawa sa mga anak mo.
Hirap namin. Wala akong mahanap na trabaho.
Alam mo, ikaw,
Huwag sa pera. Napilitan na akong sumali dito.
nakita ko lang yung sarili ko sa iyo. Pero ngayon ka na lang, sabi kinalagay ka na sa langanin. Pero pagbibigyan kita, hindi kita papatayin. Durog na yung tuhod mo. Kung wala nang makatutulong sa iyo, iiwan kita dito.
Opo. Awa ka! Hatid mo lang ako sa bahay.
Baliw ka ba? Anong ihatid sa bahay mo?
Gusto ko makita ang anak ko.
Bago ka mamatay?
Hmm.
Sa tingin ko, hindi ka na magtatagal eh. Dahil sa tama ng bala, oh.
Awa ka. Gusto lang.
Durog na yung tuhod mo.
Gusto ko lang makita ang mga anak ko. Dito ako mamamatay. Kunin mo na lang anak mo. Ang anak ko sa amin. Kunin mo na lang.
Baliw tuloy itong tao na ito mga idol. Oh. Ako pa yung, anong, ako ang mag-alaga sa anak mo?
Awa ka.
Gago! Ika, binaril! Nan, patay na hinuon.
Ah!
Dili, dili! Dili, dili!
Dari naman hinuon sa iyo.
Tara ninyo!
Sundito ninyo kay Nidagan! Pagdali! Kung saan yung patay niya? Kailangan dili na makita ni boss.
Uban.
Sayang lang ang kwarta. Kita ninyo! Dali!
Nandun yung dalawa.
Dito, dito, dito! Pagkalat mo, pagkalat!
Dali ninyo! Pagdali! Tara na, dili! Tuloy!
Aksyon, may kubla.
Dali ninyo! Dali!
Dili!
Boss, wala dali! Tara niya! Tara na na! Kalat mo, pagkalat! Kalat mo, mapatay ko! Hey! Ingon dito sa pangalan ba? Siguro. Traidor, matong buwang na to.
Okay, yung dalawa.
Dali, dali!
Yung dalawa.
Siya pa'y igagwata. Siya pa'y mo tribal. Yawa. Kalat mo.
Mga personal lang yung matawa na lang. Mga bertugo.
Sayang lang kwarta ni boss. Yatag siya ha.
Para makakwarta lang.
Traidor siya. Buwang mong groto.